Simulan natin ang ating cooking challenge. Magsimula tayo sa paggawa ng cake. Hinihintay ko ang inyong mga cake. May sub, tita, style.
Para sa akin.
Siyempre, naghanda na ako ng masarap na patong-patong. Kailangan kong putulin ang gitna na bilog ang hugis para maibuhos mo ang masarap na pulot sa loob. Pero bumalik tayo sa pag-iipon ng show cake. What's the same of the creme, but now is for layer. That was jam creme. And mukhang Dr. Optics. We call it yung creme at sa buong cake. Ang nayon sa mayamat ng preg. Susunod, takpan ng cake na may butas sa gitna. Ganyan lang, ilagay natin ang cream sa lahat ng gilid. Ayos. Ikalat natin ang lahat gamit ang spatula. At ang cake ay perpekto. Kailangan ko ng pulot ngayon. Oy, Lola, kinuha ko muna itong pulot.
Pero akin ito. Ibigay mo ito sa iyong mga nakatatanda.
Lola, mas kailangan ko ito. Kailangan mong idagdag ito sa cake.
Kailangan ko rin ito. Sige, chef. Kung hindi mo ito naiintindihan sa magandang paraan, magiging sa hindi magandang paraan.
Anong ginawa mo? Kinagat mo ang ilong ko.
Well, akin ang honey. At ibalik mo ang trabaho ko. Magaling. Kailangan kong ibuhos ang honey sa gitna ng aking cake. Sobrang magiging masarap ito. Ngayon ay dekorasyon na ng cake ng magagandang guhit ng vanilla glaze. Oo, oo. Napaka-appetizing. Ngayon, idagdag ang mga hiwa ng marmalade lemon sa dekorasyon. Ilalagay namin ito sa cake. Super. Isa itong masarap na lemon cake. Ew, lemon. Maasim ito. May magandang ideya ako. Kailangan nating buksan itong matamis na paste, ha? Na may lasa ng hubba-bubba. Oh, ang hirap buksan nitong garapon. At hindi gumana ang ngipin. May mas magandang ideya ako. Bubuksan ko ang garapon gamit ang chainsaw. Janice, mas mabuti pang huwag. Ako na ang magbubukas para sa'yo. Tingnan mo. Wow, salamat, Lola. Sana nga ba ako? Tama yon. Kailangan kong ibuhos ang paste na may lasa ng hubba-bubba sa cake. Tapos na. Ngayon, meron pang natira. Tikman ko nga. Oh, napakasarap. Kaya kong magpalobo ng bula. Ang galing. Ngayon, kailangan ko ng totoong habababa. Ikinuha namin ito mula sa pakete at kailangan naming takpan ang cake ng habababa. Naging cute na pink na cake ito. Pagkatapos ay nilagay namin ang isang pakete ng habababa sa ibabaw. Ase!
Kailangan ko ng Skittles syrup. Ilalagay ko ito sa cake ko. Punuin ito. Ngayon, ilalatag natin ang mga kulay na guhit ng mastic sa paligid nito. Parang bahaghari. Ang ganda. Ilagay natin ang label sa taas. At tapos na.
Wow!
Baby Jenna, tikman mo na agad.
Wow! Ginawa mo ang lahat para sa akin. Saan ako magsisimula? Ang sarap tingnan ng lahat. At itong cake ay napakaganda. Kumuha ng piraso, ang tingkad. At ang syrup sa loob ay kamangha-mangha. Ngayon, itong lemon cake. Wow, tikman natin. May pulot sa loob. Gustong-gusto ko ito. Ang sarap. Wow, ang cute ng pink na cake. Oh, ano ang nasa loob nito? Oh, mukhang likidong gum. Kaya ko pang magpalobo ng bubble. Napagpasyahan ko, ang sarap nito. Janice, panalo ka? Ito ang pinaka-perpektong cake. Oo, akin ang tagumpay at kaagad-agad akin. Natutuwa talaga ako. Oo, gusto ko na ngayon ng gingerbread house. Gagawin mo ba ito para sa akin? Ha? Hindi ko pa nagawa yun dati. Subukan natin. Oh, honey, syempre. Gagawin ito ni Lola.
Ah, ganun lang kasimple. Kailangan mong simulan sa pagputol ng kinakailangang mga hugis. Kailangan nating buuin ang bahay, di ba? Ang pangunahing bagay ay putulin ng tama ang lahat ng bahagi para maipon sila mamaya. Ngayon, ipinapadala natin ito para lutuin. Itinatakda natin ang tamang temperatura. At Lola, ano ang naisip mo?
Nagpasya akong huwag gumawa ng matamis. Sapat na yan para sa apo ko ngayon. Gagawa ako ng isang healthy na bahay gamit ang mga gulay. Mapapahalagahan niya ang aking pag-aalala. Kumuha tayo ng ilang piraso ng keso. Inilagay namin ito sa plato. Ngayon, ikalat natin ito sa plato gamit ang kutsara. Sunod, ikalat ang broccoli, tapos carrots, at pipino. Broccoli ang gagawing magandang bubungan. At kung gaano kagandang bagay ito naging isang tunay na bahay sa nayon. Maganda! Ang galing ko! Kinuha namin ang tok, mga cracker. Ito lang ang kailangan ko. Isawsaw ang mga cracker sa Nutella. At ito'y napakalagkit na tiyak na makakonekta ako ng ilang cracker. At gumagawa kami ng bahay mula rito. Nangyari ito. Tingnan mo. Ngayon, tayo'y magdekorasyon gamit ang marshmallows. Ang galing. Oh, alam mo ba, may naisip akong ideya. Magdagdag ng kaunting apoy sa lutuan upang matunaw ang marshmallows. Wow, gaano kalakas at kabilis. Nako, ngayon nasusunog na ang bahay ko. May nangyaring mali.
Nakita ko ang at kailangan nating iligtas si Janice. Gumawa tayo ng kotse mula sa gingerbread. Tingnan natin kung ano ang nangyari. Oh, perfecto. Ilagay natin ito sa mesa, lagyan ng whipped cream. Janice, kumuha ng tulong.
Seryoso ka ba? Makakatulong ba ang whipped cream? Salamat! Ayos lang, patayin ang apoy. Salamat, Chef. Tagapagligtas kita.
Alam ko, mahal. Patuloy kong ia-assemble ang bahay. Ilalagay natin ito sa base ng gingerbread. Magaling! Ngayon, simulan nating dekorasyonan ang bahay. Mag-umpisa tayo sa vanilla glaze. Magdagdag tayo ng Skittles pagkatapos. Siyempre. Perpekto. Sadik sa mga dekorasyonan ng isang lollipop. And ang huling haplos ay ang pagwiwisik ng kulay. Ang ganda. Oh.
Handa na ba ang lahat? Maganda. Pagkatapos, ipakita natin agad ang ating mga bahay kay Jenna. Wow, wow, ang ganda. Mga gulay ba ito? Oh, sige, aalis na kami. At may mali talaga sa bahay na ito. Kakaiba. Mukhang kakilakilabot ang bahay na ito. Ayokong kainin ito. At ano ang naisip ng lola ko para sa akin? Isang bahay na gawa sa gulay. Mukhang maliwanag at sariwa. Subukan natin ng kaunti. Ah, nakakahiya. Ayoko ng gulay. At itong gingerbread house ay inihanda para sa akin ng chef. Iyan ang gusto ko. Subukan natin ito. Ang daming masasarap dito. Umpisahan natin sa pinto. Mukhang masarap. Wow, ang sarap! Talagang gusto ko ito, chef. Iyo ang panalo.
Yuhu, hindi ito pwedeng maging iba.
Ngayon, gawin mo akong burger. Gutom na gutom na ako. Kayang-kaya mong gawin ang lahat.
Is hindi naman ganun kahirap.
Pwede na tayong magsimula. Tara na! May ideya na ako. Gagawa ako ng burger mula sa mga donut. Alin ang pipiliin ko? Oh, gusto ko ang berdeng isa. Hatiin ang donut sa dalawa sa kahabaan. Gagamitin natin ang tsokolate para sa mga patty. Oh, masyadong malaki.
Oh.
Pero hindi ito problema. Pwede kong kainin ang sobra. Ang sarap. Perpekto na ngayon. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang marmalade ribbons at ibuhos ang chocolate syrup sa itaas. Ang sarap. Yum!
Oh, nagkaroon ako ng ideya na gumawa ng maliliit na kulay na burger. Handa na ang mga buns. Kailangan na lang gawin ang mga patties. Gumawa tayo ng bola ng giniling na karne at ilagay sa kawali at pindutin ito pababa. Ayos. Ngayon, ilagay natin ang patty sa bun. Magaling! Kamatis, keso, at syempre ketchup. Ngayon takpan natin ito at handa na.
Gumawa rin ako ng ilang tinapay. Tingnan mo yan, parang teddy bear. Ngayon, magdagdag tayo ng ilang dahon ng salad. Ngayon, cutlet na hugis puso. Tapos pepino, kamatis, at isa pang tinapay sa ibabaw. Oh, Jenna, tama na.
Oh, sige. Handa na ako.
Narito na, Jenna. Oh, ang ganda! Lahat mukhang masarap. At ito ay kakaiba. Ew, ang daming tsokolate.
Kadiri,
Marurumi ang lahat ng kamay.
Oh, hindi ko kakainin yan.
Mukha silang mga mini burger. Astig! Ang lilit, gusto ko ito. Subukan natin. Wow! Ang sarap! Pero gusto kong subukan ulit. Ang sarap! Sandali, ito'y isang teddy bear na bun. Ang ganda naman! Parang naaawa ako sa'yo, pero kailangan kong subukan. Lola, ang burger mo ang pinakamahusay. Talaga? Salamat, anak! Talagang nakakaaliw. Ang unang tagumpay. Ako na ang chef ngayon.
Wow! Hindi ko alam na napakaganda pala ng underwater world. Wow! Nako! Naubusan ba ako ng chichirya? Paano nangyari iyon? Gutom na ako! Oo, magluto tayo ng challenge! Narito ang iyong unang gawain! Ano? Hindi ko maintindihan. Interesante ang tema ng dagat. Maraming puwang para sa imahinasyon. Magluluto ako ng rainbow cake na may makukulay na patong-patong na pagkain. Ang pangunahing bagay ay ang paglagyan ng cream cheese, ang lahat ng layers para maging mas makatas at masarap ang cake.
Oh, perfecto.
Ngayon idagdag ang matamis na sangkap sa cream. At voila! Ang berry cream na ito ay tiyak na magugustuhan ng bata. Ah! Asul tulad ng tubig dagat at magpinta ng magandang alon na yakap. Ganyan lang ang paglagay nito sa cake. Salamat.
At Narits to Wavio.
Oh, mahusay. Ngayon na?
Ngayon ay kumuha tayo ng mga cookies at durugin ang mga ito.
Pasensya na, Lola. Tulungan mo ako.
Oh, kalma lang, chef. Ayos lang iyon. Huminga ng malalim. Nangyayari din sa akin tuwing binubuksan ko ang blender. Kaya't oras na upang maghanap ng masarap na ulam para sa sanggol. Una, gagawa ko ng tiyan ng pagong mula sa balat at mga perlas mula sa pakwan. Ngayon, magdadagdag ako ng mga ubas at iba pang berries. Magaling!
Ngayon, pwede ko nang gupitin ang isang kabibe mula sa ikalawang kalahati ng pagong dagat.
Hindi ko alam.
Oh, at handa na ito. Tingnan mo, magdagdag tayo ng ilang mga kamay sa unahan. Ganyan lang. Narito ang aking pagong.
Oh, wow! Genius ka, Lola! Sige, tama ka. Kailangan ko ring magtrabaho. Ngayon, oras na para gumawa ng mga masayang bagay mula sa chewing gum para sa kapatid kong babae. Oh, ang tamis nito. Talagang gusto ko ito. Maghintay? Kailangan gumawa ng magandang bukol para mas madaling gumawa ng isang bagay mula rito.
Susi, nakapila.
Konti pa lang. Nako.
Nako, hindi. Kakilakilabot.
Nako. Sige na, Lola. Ngayon, gamit ang gum na ito, makakagawa ako ng magandang octopus. Oh, naninigas ang pangako. At ngayon, kailangan ko lang magdagdag ng pulbos. Ito'y magiging dagat. Wow! Ang ganda! Akin ay handa na. Tignan mo ito, Lola. Ano sa palagay mo sa pugita ko?
Oh, ito ay parang halimaw. Chef, anong ginagawa mo? Totoong pating ba ito?
Oh, kawawang Lola. Oo, ang dessert ko ang pinakamahusay. Ilagay natin itong ulo ng pating sa ibabaw at handa na ako. Lola! Sige, kain tayo. Wow! Ang daming magagandang bagay. Ah, ito ba ay pating? Teka! Oh, cream ito. Wow! Ito ay isang cake shark. Wow, mukhang totoo ito. Wow! Chef, napahanga mo kami. Ang sarap at ang ganda nito. At ito ay isang rainbow cake. Wow!
Gusto ko ito.
Maganda at masarap ito. Ngayon, susubukan ko na ito.
Ang magandang pagligo.
Okay, hindi ko kailangan ng shell. Oh, pero ang palaman, paborito kong pakwan. Ang juicy. Natutuwa ako.
Oh, sapat na ba ito?
Pugita? Ew, ano ito gawa? Bakit ito malagkit? Nako, nakakadire. Huwag mong sabihin laway ito. Sige, Grandma Lens.
Talaga? Oo, salamat mga hari. Hurra!
Hello, mga kaibigan! Huwag mong sabihin hindi mo narinig ang tungkol sa Multi-Do Sword Game. Gustong-gusto ko lang ang larong ito. Mahilig akong mangolekta ng donuts at nilalaro ko ito araw-araw. Samahan mo ako. Halika na! Okay, ang bago mong assignment ay gumawa ng robot.
Hey, Miley. Lulutuin ko na ito ngayon. Ang kahel ay nagbibigay ng maraming enerhiya at bitamina, kaya magsisimula ako dito. Pagkatapos, kakailanganin ko ng isang limon at isang kiwi. Sa tingin ko, magugustuhan ng apo ko ang aking fruit robot. Una, pigain ang katas. Ganyan lang.
Ngayon, magdadagdag tayo ng gulaman at hahaluin ito. Ang ngayon, maaari mong ibuhos ang katas sa mga hulma at gumawa ng marmelada.
Ngayon, kailangan na lang nating maghintay at i-freeze ang mga ito.
Oh, ganyan nga, Brad.
Gagawin ko ito ng mag-isa. Magsimula ka na sa trabaho. Ano kaya ang gagawin ko? Oh, sa tingin ko may ideya na ako. Marami akong tsokolate sa aking backpack. Takpan ko ang aking robot ng mga tsokolate at mangolekta ng pareho para sa kapatid kong babae. Pangkain lang. Okay? Itatago ko ito para sa sarili ko at ang pagpilipit sa KitKat ay magiging napakakapaki-pakinabang. Wow! Tingnan mo yan. Ang aking chocolate robot. Lola, tingnan mo. Oh, nakita mo ba yon? Ano ang ginagawa ng chef?
Tingnan mo. Hindi ko makuha ang anyo ng isang super na robot.
Magdadagdag ako ng ilang piraso ng mastic at magiging handa na ang lahat. Okay, dyan magkakaroon ng mga mata. At mga detalye para sa mga binte. Alam mo ba, nakita ko pa nga na maaari akong magdagdag ng puso dito mismo. At isang nakakatawang berde rin. Voila! Ano sa tingin mo? Sa palagay ko, perpekto ito.
Hindi masama, bravo, chef! Ngunit handa na ang akin marmalade, kaya oras na para kumain. Bon appetit, baby!
What? Wow! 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 Ang gagaling ninyo! Una sa lahat, gusto kong subukan ang chocolate na robot. Oh, ang sarap! Natutunaw lang sa bibig ko. Lahat ng paborito kong chocolate bars nandito. Maraming salamat, kuya.
Hindi ko mapigilan ang pagkain.
Oh, tay.
Magpatuloy! Oh, gustong-gusto ko ang marmalades. Tingnan mo itong cute na robot. Ito ay kahel. At ito naman ay lemon. Ew, ang asim. Pass muna ako. Wow, mas gusto kong kumain ng cake. Tingnan natin. Napakasarap! Pero sa tingin ko ang nanalo ay si Quentin. Oo, hooray! Sinubukan ko ang aking makakaya.